Hello po mga kalaki, good morning po. Alas 5 po ng madaling araw ngayon at uy, malamok. Gising na po mga kalaki dahil ngayon po mamimigay tayo ng mga 2-digit lucky numbers po para po sa inyo. Congratulations po sa mga nanalo ng STL kahapon na STL po to, hindi po 2D Lotto. STL po sa mga bayan po nila. Congratulations po sa mga nanalo po sa inyo at nakatanggap po kami ng balato. Kahit maliit man po o malaking balato, tinatanggap namin yan basta galing po sa puso at mananalo po uli kayo dahil hindi kayo madamot. Totoo po yan. Mananalo po kayo ulit dahil hindi kayo madamot. Maraming maraming salamat po sa mga pagtitiwala at pagtsatsaga sa amin. Ayan po, gusto po namin lahat po kayo manalo. Ano po, gusto po namin lahat po kayo ay makatikim po ng panalo dito po sa Lucky World. Pero ngayon pong umaga, sana po may manalo po ngayon na. Ngayong araw na to buong maghapon. Abangan nyo po yung mga lucky numbers namin na ibibigay, isi-share ngayon buong maghapon dahil talaga pong ito po, sinisigurado ko, may mananalo po rito at ipiplex natin yan kaagad. Sa mga hindi po, kasi po may mga nananalo po na hindi po sila nagpapa-flex, eh, ayaw po nila. Kasi nga po syempre, for private reason daw, private reason nila, baka ayaw nila makita ng mga amo nila, boss nila, mga sa religion nila, ayaw po nila. Sila po ang masusunod. Ayan po. So, mga kalaki, ito na po ang mga lucky numbers natin na mga sinumada po ngayong buong magdamag. Siyempre mga kalaki, kung ready ka na, ready na rin ako. Tara, mamigay na po tayo ng mga 2-digit lucky numbers po bawat bayan. Kaya Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo, handa ka na ba uling manalo? This day, this day. <laughs> Ito na po mga kalaki, tara na. Umpisahan po natin sa Tuguegarao. Tuguegarao, ang iyong 2-digit lucky numbers mo ay number 29 at number 3. Roxas, 27-14. Capiz, 33-12. Bohol, 1-16. Bulacan, 2-4. Baguio, 33-36. Bicol, 7-15. Batangas, 9-10. Bataan, 8-12. Butuan, 13-20. Benguet, 1-21. Iloilo, 32-30. Leyte, 10-26. Samar, 4-19. Parañaque, 30-21. Manila, 2-8. Pasig, 18-22. San Juan, 5-4. Marikina, 1-9. Romblon, 11-14. Angono Rizal, 17-24. Montalban Rizal, 5-10.
Antipolo, 12:24. Taytay Rizal, 6:20. Cainta Rizal. Ito po sa mga taga Cainta, napakarami naming followers dyan sa Cainta. Sa mga toda ng tricycle driver dyan na binibigyan ng merienda ni Ma'am Angie. Salamat po, maraming salamat po sa pagtutok. Ma'am, namimiss ko na na manalo kasi Ma'am Angie po, napanalo na natin yan ha. Alam niya po yan. Hello Ma'am Angie, pag napanood mo to, alam mong napanalo ka na namin. Congrats. At napakabait niyan. Nilibre daw niya yung mga tricycle driver doon sa lugar nila. Ang bait niyan, grabe. Pati po kami binigyan ng balato. Eto po Ma'am Ange, sana po manalo po kayo. At member din po si Ma'am Ange ng private consultation. Hello po Ma'am Ange. At syempre po, umpisan sa Cainta Rizal. Ito po, 5, 19. Ayan po. San Mateo Rizal, 3, 11. Isabela, 31, 27. At Quezon City, 4, 16. Pampanga, 1, 20. Pangasinan, 4, 23. La Union, 15, 28. Ilocos Sur, 8, 14. Ilocos Norte, 31, 20. Nueva Ecija, eto na po Nueva Ecija, 12, 26. Nueva Vizcaya, 1, 27. Masbate, 33, 30. Cebu, 2, 3. Aklan, 5, 28. Aurora, 30, 17. Ayan po. Puputulin muna natin sa Aurora mga kalaki para po sa mga bagong followers natin dyan na talaga nakatutok at nagtatanong, may nabasa ako sa kagabi. Sir Red, marami po kayong mga account. Saan po ba talagang legit na account nyo? Siyempre po, ang legit na account po natin, alam nyo kasi madami kasing mga dummy account na yan eh, mga ginagaya tayo. Pero ang legit na account po, tandaan nyo po mabuti ha, Red Parunquin, hanapin sa Facebook, merong 315 o 16,000 followers na po tayo mga kalaki. At syempre sa YouTube, 16,000 followers. Tandaan nyo po yung mga followers na binabanggit ko. Sa TikTok po, 413,000 followers na po tayo. May second account po tayo, Aris Gatchalian. At Red Parunquin po, na naka-yellow t-shirt ako, picture namin ni Lola Carmen, yun ang second account ha, na may 50,000 followers. Doon po kayo pwedeng mag-message, mag-comment, mag-request ng mga lucky numbers. Pag hindi ko po kayo napansin dito sa main account na Red Parunquin na may 316,000 followers. Okay. So mga kalaki, tandaan nyo po, ang lucky numbers namin libre, wala pong bayad mula umaga. Baka po magpapamember kayo, sa maling account po kayo magpa-member, ala po tayong kasalanan doon ha. So, dito po kayo magpapamember sa amin. Kung interesado po kayo sa private consultation, dito po kayo magpa-member. Kailangan makausap niyo po muna ako. Ang private consultation po para po to sa mga magpapakode na talagang gusto matutukan ang kanilang ipapakode laban nila sa abroad. Inopen lang po natin sa Pilipinas at marami rin naman pong nagpa-member. Sa mga nanalo po, congratulations. Sa mga hindi pa po, maging masaya po tayo sa kapalaran ng iba. Dahil malay mo, ikaw pala ang una naming maging Milyonaryo. Okay, so ready na mga kalaki, ituloy na po natin ang pamimigay ng mga lucky numbers ha, dito po sa Laguna, Laguna 6:17. Quezon, 21:23. Olongapo, 2:24. Davao, 5:15. Tarlac, 10:12. Quirino, 21:22. Bacolod, 4:20. Cavite, 3:7. Taguig, 25:14. Mindoro, 26:20. Marinduque, 10:21. Caloocan, 16:2. Muntinlupa, 19:7. Palawan, 7:23. At Zambales, 31:10. Ayan mga kalaki, kompleto na po ang mga 2-digit lucky numbers ngayong umaga. Make sure po na nakarambol kayo sa 2-digit, 3-digit at 4-digit para mabaliktad man, winner pa rin po tayo. Ito na po ang shout out time na paborito ng lahat. Shout out po tayo sa... Uy, ba't puro mga abroad to? Sa Israel. Ayan po. Maraming salamat po dito po sa abroad sa Israel. Shout out po Sir Red at sana po mapanalo niyo po ako. Gusto ko na pong umuwi. Wow! Sige po, gagawin po natin lahat. Okay. At syempre po dito naman saan yan? Sa Pilipinas naman po yan. Pilipinas yan alam ko. Dito po sa ano to? Uy, masarap ang mangga dyan. Oo. Sa Guimaras. Ayan. Sa mga taga Guimaras po, shout out po sa inyo dyan. Maraming maraming salamat po sa panonood nyo po. Nakakarating pala kami dyan. Siyempre, abroad nga nakakarating, Guimaras pa kaya, di ba? Gusto ko pong makarating dyan, matikman ng napakatamis nyong mangga. Okay, ladies and gentlemen, <laughs> ladies and gentlemen, good luck po sa lahat. Gumising ka na para ang mga swerte dumapo na sa'yo. Okay, good luck!